Araling Panlipunan Quarter one Grade five. Unit one Aralin four. Mga teorya tungkol sa pinagmulan ng Filipino. Mga layunin para sa aralin. Matatalakay ang teorya ng pandarayuhan ng tao mula sa rehiyong Austronesyano. Matatalakay ang iba pang teorya tungkol sa pinagmulan ng mga unang tao sa Pilipinas. Makasusulat ng maikling sanaysay ukol sa mga teoryang natutuhan, at makabubuo ng pansariling paninindigan sa pinakakapanipaniwalaang teorya ng pinagmulan ng lahing Filipino batay sa ebidensya. Teorya sa pinagmulan ng mga Filipino. Teorya ng Austronesian Migration. Ayon sa teoryang ito, ang ninuno ng mga Filipino ay ang Austronesian na maaaring nagmula sa Timog China. Sinasabing naglakbay ang mga ito patungo sa kapuluan ng Pilipinas gamit ang sasakyang balangay tulad ng makikita sa larawan. Ayon sa arkeologong Australian na si Peter Bellwood, ang mga Austronesian ang ninuno ng mga Filipino. Aniya, ang mga taong nagsasalita ng wikang Austronesian ang ninuno ng lahat ng mga tao sa Timog Silangang Asya. Paliwanag niya, ang mga Austronesian ay dumating sa Pilipinas noong dalawang libo't limandaan B C E mula Taiwan. Sa Timog China naman aniya ang orihinal na pinagmulan ng pangkat ng taong ito. Noong fifteen hundred B C E ang ilang pangkat ng Austronesian ay patuloy na naglakbay patimog mula kapuluan, ang iba patungong Indonesia at Malaysia, gayon din sa New Guinea, Samoa, Hawaii, Easter Island hanggang Madagascar. Naging batayan ni Bellwood sa kanyang teorya ang pagkakatulad ng wikang gamit sa Timog Silangang Asya at sa Pacific. Naniniwala naman ang antropologong Amerikano na si Willem Solheim the second na ang mga Austronesian din ang mga unang tao sa Pilipinas batay sa kanyang Nusantao Maritime Trading and Communication Network Hypothesis. Ang Nusantao ay hango sa mga salitang Austronesian na Nusa at Tao na nangangahulugang tao mula sa Timog. Batay rito, naniniwala si Solheim na ang mga Austronesian ay nanggaling naman sa Indonesia at nagtungo sa Pilipinas mula sa Mindanao. Nagpatuloy ang mga Austronesian mula sa Pilipinas patungong Hilaga hanggang sa makarating sila ng Timog China. Ayon kay Solheim, ang pangunahing dahilan ng pagpapalawak ng teritoryo ng mga Austronesian noon ay ang pakikipagkalakalan, pinaniniwalaang nagmula sa Celebes at Sulu. Lumawak ang kanilang pakikipag-ugnayan na nauwi sa pakikipagkasunduan, kasalan, migrasyon ng mga tao sa Timog Silangang Asya hanggang sa makarating sa Pilipinas. Alinman ang totoo sa magkaibang paniniwala tungkol sa pinagmulan ng mga Austronesian, mas mahalagang malaman na ang mga ninunong ito ay kinikilalang mga bihasa sa pandaragat at paglalayag. May uugnay sa mga Austronesian ang imbensyon ng bangkang may katig na nagpapakilala sa mga kakayahan sa sopistikadong paglalayag.
Teorya ng core population. Ayon dito, ang mga Filipino ay mula sa isang malaking pangkat ng sinaunang tao sa Timog Silangang Asya. Ayon kay Felipe Landa Jocano, ang mga unang Filipino ay mula sa isang malaking pangkat ng sinaunang tao sa Timog Silangang Asya. Ito ay batay sa pagkakatulad ng mga labi ng tabon man, isang Homo sapiens sapiens, sa iba pang natagpuang labi sa iba't ibang parte ng rehiyon ng Timog Silangang Asya. Halimbawa ng isang tabon man. Ginamit na batayan ni Jocano sa kanyang teorya ang mga nahukay na labi ng tao ng grupong pinangungunahan ng antropologo na si Doctor Robert Fox sa Tabon Cave sa Lipuun Point sa Palawan noong nineteen sixty-two. Natuklasan sa yungib ang ilang bahagi ng bungo, panga, at ngipin ng may tatlong magkakaibang tao. Kinilala ito bilang tabon man. Tinatayang nasa dalawampu't dalawang libo hanggang dalawampu't tatlong libong raon na ang mga nahukay na labi, kasamang natagpuan dito ang iba't ibang uri ng kasangkapang bato na ginamit sa panghuhuli ng ibon, paniki, at iba pang maliliit na hayop. Ilang halimbawa nito ay nakita sa Guri Cave, doon din sa Lipuun Point. Tabon Cave at kasangkapang bato. Sa patuloy na pag-aaral at paghahanap ng ebidensya ng unang mga Filipino, napatunayang mayroon pa palang mas naunang taong nanirahan sa Pilipinas kaysa sa Tabon Man. Noong two thousand seven, natuklasan ng mga arkeologo sa pangunguna ni Arman Salvador Maharez sa Callao Cave sa Peña Blanca, Cagayan ang isang maliit na bahagi ng buto ng paa ng tao. Isa itong mahalagang tuklas na nakapagpapatunay na may naninirahan na sa Pilipinas animnapu't pitong libo na ang nakalilipas, apatnapu't pitong libong tao na mas maaga kaysa sa Tabon Man ang Callao Man. Dagdag kaalaman, binibigyang diin sa teorya ng core population na pantay-pantay ang iba't ibang pangkat ng sinaunang tao sa mga kapuluan ng Timog Silangang Asya. Iba pang patunay ng sinaunang tao sa Pilipinas. May natuklasan din ang mga arkeologo na ebidensya ng pamumuhay ng mga sinaunang tao sa Pilipinas sa pamamagitan ng mga nahukay na kasangkapang bato at labi ng malalaking hayop tulad ng elephas, stegodon, at rhinoceros. Ayon sa mga pag-aaral, tinatayang pitundaan at limampung libong taon na ang nakalilipas, kasabay ng Java Man ng Indonesia, nang pinakinabangan ito ng mga tinaguriang Cagayan Man. Gayunpaman, hindi pa rin natatagpuan ang mga labing makapagpapatunay na nabuhay ang mga Cagayan Man noong panahong iyon.
Teorya ng Wave Migration. Bago pa ang pagkakaroon ng mga bagong teorya sa pinagmulan ng lahing Filipino, matagal na panahon ding tinanggap sa pag-aaral ng mga unang tao sa Pilipinas ang teorya ng wave migration ni Henry Otley Beyer, ang tinaguriang ama ng antropolohiyang Filipino. Ayon sa teorya ng wave migration, dumating sa Pilipinas ang pangkat-pangkat na mga tao mula sa iba't ibang bahagi ng Asya. Batay rito, naunang nakarating sa Pilipinas ang mga Negrito na naglakad mula sa Borneo gamit ang tulay na lupa na nagdurugtong noon sa Pilipinas at sa Asya. Sinundan sila ng ikalawang pangkat ang mga Indones sakay ng mga bangka mula Timog China at Indochina. At ang pangatlong pangkat na dumating ay ang mga Malay. Pinabulaanan ng mga antropologo at historiador ang teorya ni Beyer bunsod ng hindi kasapatan ng ebidensyang makapagpapatunay rito. Pagbabalik aral. Isa, ayon kay Blanc, may tatlong pangkat ng tao na unang nandayuhan sa Pilipinas batay sa teorya ng wave migration. A. Felipe Landa Jocano, B. Peter Bellwood, C. Henry Otley Beyer, D. Wala sa nabanggit. Sagot, Henry Otley Beyer. Dalawa, si Blanc ang tinaguriang ama ng antropolohiyang Filipino. A. Felipe Landa Jocano, B. Peter Bellwood, C. Henry Otley Beyer, D. Wala sa nabanggit. Sagot, Henry Otley Beyer. Tatlo, ayon kay Blanc, ang mga unang tao sa Pilipinas ay nagmula sa Taiwan. A. Henry Otley Beyer, B. Peter Bellwood, C. Willem Solheim the second, D. Felipe Landa Jocano. Sagot, B. Peter Bellwood. Apat, Blanc ang tawag sa mga sinaunang taong nandayuhan sa Pilipinas mula sa Taiwan. A. Malay, B. Tabon man, C. Negrito, D. Austronesian. Sagot, D. Austronesian. Lima. Ayon kay Blanc, nagmula sa isang malaking pangkat ng tao sa Timog Silangang Asya ang mga Filipino. A. Doctor Robert Fox, B. Armand Salvador Maharez, C. Felipe Landa Jocano, D. Henry Otley Beyer.
Sagot, C. Felipe Landa Jocano. Anim, natagpuan ang labi ng mga tabon man ng pangkat ni Blank. A. Armand Salvador Maharez, B. Henry Otley Beyer, C. Doctor Robert Fox, D. Peter Bellwood. Sagot, C. Doctor Robert Fox. Pito, ang natagpuang maliit na bahagi ng buto ng tao sa Cagayan na tinatawag na blank ay tinatayang may apatnapu't pitong libong taon ang tanda kaysa tabon man. A. Malay, B. Tabon man, C. Negrito, D. Callao man. Sagot, D. Callao man. Walo, si Blanc ang nakatuklas ng maliit na buto ng Callao man sa Peña Blanca, Cagayan. A. Doctor Robert Fox, B. Armand Salvador Maharez, C. Willem Solheim two, D. Felipe Landa Jocano. Sagot, B. Armand Salvador Maharez. Siyam, ang natuklasan sa Pilipinas na mga sinaunang kasangkapang may pitundaan at limampung libong taong gulang ay sinasabing ginamit at pinakinabangan ng tinaguriang blank. A. Java man, B. Tabon man, C. Cagayan man. Sagot, C. Cagayan man. Sampu, ang nahukay na labi ng blank sa Palawan ang ginamit na batayan ni Jocano sa kanyang teorya. A. Java man, B. Tabon man, C. Callao man, D. Negrito. Sagot, B. Tabon man.